Okay, guys. <clears throat> So, ah, uh, guys, ano, umpisa na ako mag, ano, mag, mag, ano, mag-prepare ng mga sangkap sa paggawa, ano, pagluluto ng ginataan bilo-bilo.
Konti lang, no?
Oh. So, ito na yung galapong, oh. Bibilog-bilogin ko na. Yung bilo-bilo. Ayan.
Oo.
Mm-mm.
Kasi masarap pag sobrang dami naman, nakakano din, ano?
Oo. So, ang ilalagay ko lang sa ginataan namin ay galapong, saging, kamuting kahoy, tapos kamote, tapos sago. Yun. Okay. Ayan. <clears throat> Ayan. Ayan. Ay. Bilo-bilo sa Biyernes Santo. Okay, tapos na ako mag, ano, magbilo-bilo, ay, magbilot-bilot ng bilo-bilo. So, ngayon naman ay, ano naman natin ang saging. Saging, guys. Hinog na hinog na tuloy yung saging ko. Parang hinog na hinog na. Pero matigas pa na. Ano pa naman siya? Kasi yung saging, isang klase ng saging to, yung dilaw. Matamis to eh. Matamis na ano yung matawag dyan, malig, parang maligat. Siya. Dami ngayon nagluluto guys ng mga ano, mga ginataan. Ginataang bilo-bilo. Parang, <clears throat> parang naging tradisyon na kasi magluto, maggawa nito, magluto pagka Biyernes Santo. Yung ano, ginataang bilo-bilo. Ha? <laughs> Lubi-lubi daw. Lubi-lubi guys, sabi ng asawa ko. Ano, ano niya eh. Papatawa siya, no? Papatawa pa talaga siya. Okay.
So, oh God. Dami. Oh, saging, saging, saging. Hmm? Madadala pa natin ito sa sampalok. Merienda. Sarap sana ito kung may ano, hinog na langka. Kaso mahal dito ang langka at saka ang hirap hanapin, guys. So ito na lang. Okay na to. Masarap din naman kahit walang langka. So, tapos na ako sa saging. Ito naman kamote. Kamote kulay ubi. Para mamaya kulay ubi yung sabaw. <laughs> Dalawa lang ilalagay kong kamote, guys. Kasi madami na yung saging. Saka <clears throat> sobrang dami ang maluto ko. Hindi naman maubos. Sasayang. Sabagay, kahit di maubos, ilalagay lang sa ref. Tapos kinabukasan, initin, merienda uli. Diba? Diba, guys? Ang lalaki ng ano, ang lalaki ng nabili kong kamote. Maganda pati yung ano niya. Magagandang klase. Wala siyang mga sugat-sugat. Ay, hindi sugat-sugat. Ano ba yun? Tawag doon yung, yung iba kasi may mga ano, may mga parang <clears throat> bulok sa loob. Ito wala. Maganda. Minsan kasi may mga uod siya. So, magandang klase siyang kamote, guys. Diba? Ah, pag may ganito kayo, mabilis lang magbalat ng kamote. O kahit anong ano, gusto niyong balatan. Peeler. Mabilis lang. Igaganito niyo lang, o, diba? Oh, balatan na. So, maghiwa-hiwa na tayo. Ganyan lang. Okay, tapos na tayo sa kamote. Next naman ay kamuting kahoy. Sa kamuting kahoy naman, guys. <clears throat>
Okay.
Tapos ka na dyan.
I'm done. Okay.
Oh, okay.
Beautiful. Yeah.
Dami niyang panlagay sa tenga, palit-palit, oh.
Hmm. Bibingay na yan eh.
Hindi.
Na, nakaano lagi.
Pag hindi. Pag nainitan, meron din panlagay sa ano. Ayun, oh. Maliit. Gusto niya iniharap sa kanya, eh, oh.
O, ano. Hindi iba kasi ano nang ngayon ng mga bata, ano sanay dito. Sa Manila, sila sanay sa Manila. Ibang ano nila, init na init ba? Sabagay.
Nainitan.
Sabagay din nga. Tayo nga matatan ano eh, init na init eh. Yan pa yung mga kinakain nila kasi din mga ano minsan. Oh, ang hirap balatan naman ng kamuting kahoy, guys. Challenging to ah.
Kunin mo muna para maiksi lang.
So, oh, sige. Yan. Oh, okay. Oh, George. Ano ba ginagawa mo? Ano na natin yung kamuting, aray ka. Kamuting kahoy. Kaka George. Parang manipis yung George mo, girl. Ala. Mababasa yung kuan dyan. Kamuting kahoy. Ah. Okay. I'm done, guys. Mag <clears throat> maghiwa-hiwa ng mga sangkap para sa ginataan. Ayan na. Andito na yung kamuting kahoy, kamote. Tapos saging na saba, saka bilo-bilo. Okay, guys. So, magluto na tayo ng ginataan. Ginataang bilo-bilo. Muna natin yung pangalawang gata. Ito muna yung ilalagay natin, pangalawang gata, guys. So, dito ko ilal-, dito ko lulutuin kasi mas malaki itong kaldero kaysa dito sa kaserola na to. Para hindi mahirap mag, ano, maghalo. Ayan. So, pakuluin ko muna, ay pa, painitin ko muna kasi yung hulog ko yung galapong para hindi magdikit-dikit pag mainit na yung gata. Oh, yan. Nga pala. Lagyan natin ng kunting asin. So, lagyan ko guys ng kunting asin para hindi siya ano, hindi siya puro ano lang, puro tamis ang lasa. Para hindi nakakaumay. So, ganyan. Ay, madami masyado. Baka umalat. Yan, ganyang asin. Lagay ko dito.
So, pakuluin muna natin ng konti para mailagay ko yung galapong. So, ilagay na natin yung galapong. Mainit na yung ano, mainit na yung pangalawang gata guys. Pwede na siya ilagay. Oh. Hindi na siya didikit. Ayan. Hindi na sila magdidikit-dikit. So, oh, tumatalsik pa. Ayan. So, isa-isa muna natin yung hulog. Yun. Oh, ayan na. Ito na pala eh. Buo na yung ano, bilo-bilo. Ang sunod ay ilalagay natin yung kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Mas matigas ito kaysa kamote. Tapos, makati pa yung ilong ko. Ano ba yan? <clears throat> Wala na tong gabi guys kasi hindi kami nakabili ng gabi. Pati sago. Wala na rin mabiling sago. So, okay na rin to. Pag naluto, halo-halo na rin. Ay, ginataan na din. <laughs> Hindi halo-halo. Ginataan, bilo-bilo. Ayan. Okay. Tapos, ilagay na natin yung kamote. Kamote na kulay ubi. Huli na natin yung saging. Madali namang maluto yung saging. Tsaka, ano, medyo hinog na. Hinog na hinog na siya. Para hindi madurog. Kasi huli na lang natin. Pakuluin muna natin ng konti guys. Habang, habang <clears throat> niluluto natin yung ano, habang, hindi, habang pinapakulan yung kamote at saka kamuting kahoy at saka bilo-bilo. So, tunawin naman natin yung asukal na brown dito sa unang gata. Ayan. Dito, para mamaya paglagay natin, tunaw na lahat yung asukal. Ayan. Mas maganda yung tunaw na para man, para lahat, ay para pantay-pantay yung ano ng ano, ng lasa, matamis. So, ang ilalagay ko guys ay ano, <clears throat> uh, kalahati, kalahating brown na sugar. Hindi. Yan. Tunawin natin dito sa unang gata, sa kakang gata. So, ayan guys, kumukulo na. Ilalagay na naman natin yung saging na sawa. Ayan na. Ito na natin para mailagay na natin yung kakang gata. Pagkulo nito, ilalagay ko na yung kakang gata.
Ang dami ah. Puno yung kaldero. Madami pa rin. Oh, nagkukulay ube na yung sabaw. Puting-puti yung kulay. So, ngayon ay ilalagay ko na yung kakanggata na may asukal na tinunaw. So, pakuluin lang muna natin guys para maluto yung kakanggata. Okay. So, kumukulo na guys. Luto na yung aming ginataan. Ginataang bilo-bilo. Ayan. Luto na to. Okay na to. <laughs> Luto na eh. Diba? Okay na to. Kuha na kayo.